Puro karne kinakain namin nung nakaraan kaya naisipan namin na pumunta sa farm dito sa Montalban para mamitas ng gulay at gawing law-uy. Halo-halong gulay nga pala to na may pritong isda.
Bulang lang?
Mm, bulang lang. Sa Bisaya, Law-uy.
Sa Bisaya ay Law-uy, ayan. With pritong bangus man.
Sarap yan, tol.
Oh. Ito yung mga pinitas naming gulay sa may farm. Mmm, sarap ng gulay ah.
Hapon na pala neto guys at kakalabas ko nga lang pala dito sa may kubo, no? Napagdesisyonan pala namin na pumunta doon sa may farm para mamitas ng mga iba't ibang klase ng gulay. Mga fifteen minutos nga lang yung layo mula dito hanggang farm. Si Papa nga aga-aga kumuha agad ng alak dito eh, no? <laughs> Hindi, joke lang guys. Ano yan, gas. Ganito yung mga gas sa probinsya guys eh, no? Nasa bote lang. Dito nga guys eh, nasa biyahe na nga pala kami, no? Medyo malubak nga lang yung daan dito pero mga ilang hakbang nga lang eh, nandito na pala tayo sa may patag na daan. Tingnan nyo naman dito si Madam Charlotte, talagang harurot na sa pagdadrive eh, no? Porket ano, patag na yung kalsada eh. Grabe, napakaganda talaga dito sa may probinsya guys. Kapag nakamotor ka lang at kitang-kita mo naman yung mga dadaanan nyo eh, puro bundok at halaman. Pinark na nga pala namin yung motor namin sa may Gedli, no? Kasi ano eh, ilog na tong dadaanan tsaka malubak-lubak na, hindi na kaya ng motor. Nandito na pala kami sa farm guys. Totoo nga ang sabi-sabi na kapag nasa probinsya ka eh, pipitasin mo na lang yung mga kakainin mo. Dito nga guys eh, tamang dilig nga pala ako. May mga iba't ibang klase nga pala ng mga gulay dito tulad ng pechay, talong, sili at kalabasa. Teka, may kalabasa ba dun? Ah, basta mamimitas ako dito ng kakainin namin ngayong araw. Meron din pala dito mga mustasa. By the way guys, yung mga pinipitas ko nga pala dito sa farm, eh babayaran ko rin pala sa murang halaga. Ang lupit nga dito guys eh, mura lang yung mga gulay nila dito. Eto nga pala yung mga masisipag nating farmers, no. Grabe, napakasimple lang ng buhay dito sa probinsya. Kaya nung pagpunta ko dito sa bahay bakasyonan nila tita, eh talagang nilagi-lagi ko na ang pagpunta dito kasi talagang nakaka-relax at magkakaroon ka talaga ng peace of mind. Malayo sa syudad na puro away-away lang ang ginagawa sa social media. <laughs> Pagkatapos nga pala namin mamitas ng mga gulay, eh may nadaanan nga pala kami dito nag-iihaw. Iba't ibang klase ng mga ihaw ang meron sila dito. Meron barbecue, isaw, tapos meron pang kabayo. Ay este, binidyoan ko lang pala yan nung dumadaan yung kabayo dito.
Man, ano na yan? Ano yan? Ano yan?
Merienda man.
Merienda?
Asan dito yung ano?
Ayun, oh.
Tenga. Tatlong tenga po.
Grabe.
Opo.
Gitna na to ng kagubatan, nakahanap ko pa rin yan.
Yun o. Mm.
Walang puno sa likod niyo.
Ang ano?
Kailangan, kailangan mo.
Oo, oo.
Yan, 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 yan.
Ma'am. So guys, nakakita tayo ng barbecuean sa gitna ng kagubatan.
Perfect view.
Ano yung bundok ko? Nakita yung bundok ko. Ma. You know? Mm. Sarap na suka ah. Mga chicks. Mga chicks.
<laughs>
Mm.
How do you feel, man?
Feel ko maxi feel. Hmm?
Mmm, panalo.
Pagkabalik nga pala namin sa bahay, eh, nagpriprito nga pala dito si Papa ng bangus. Kasi ihahalo niya yan sa may mga iba't ibang klase ng mga gulay. Nilagyan na nga pala ni Papa itong kamatis sa sibuyas dito sa may tubig. Tapos sinunod niya pala yung sitaw at anong klaseng gulay ba to? Basta mayroon siyang talong at ayun na nga guys, kumukulo na nga pala. Pagkakulo nga, eh ilalagay na nga pala ni Papa itong tanglad. Nilagyan na nga pala niya dito yung siling haba o yung siling green. Tapos nilagyan na pala niya yung mga pritong bangus. After that, eh tinimpla na pala ni Papa ng asin, no? Tapos nilagyan niya pala yung iba't ibang klase pa ng mga gulay dito. Nga pala guys, Bisaya nga pala si Papa, kaya alam niya kung paano lutuin ng Law-uy. Yung Law-uy nga pala guys, eh nag-origin sa sa Bisaya, no? Ayun yung mga iba't ibang klase ng mga gulay na pinaghalo-halo tapos ginawang sabaw. Pagkatapos nga pala ni Papa magluto ng Law-uy, eh nagprito nga pala siya dito ng itlog na may mga kamatis. Panalo to guys, paborito ko to lutuin at kainin dati nung bata pa ako eh. Pagkatapos nga pala ni Papa magluto ng itlog na may kamatis, eh nagprito nga pala siya dito ng mga tuyo. Mga ilang minuto lang eh ready na pala itong kainin, no? Kaya hinango na pala ni Papa, no? Tapos nagprito naman siya dito ng mga dilis. Pagkaluto nga pala ng dilis, eh magpo-food trip na pala tayo. Guys, ito nga pala yung food trip natin, no? Yung bulanglang.
Hmm, bulang lang. Sa Bisaya, Law-uy.
Sa Bisaya ay Law-uy, ayan. With pritong bangus man. Ayan, oh, pritong bangus.
Yun oh.
Ito pala yung pinaghalo-halong gulay. Di ba? Ayan, oh, patay gulay. Patay talong. Ayan.
Sarap yan, tol.
Oh. Puro tayo karne nakaraan eh. O ito, mag-isda tayo.
Mm.
Mm.
Sabaw.
Ito yung mga pinitas naming gulay sa may farm. May farm kasi dito guys eh.
Fresh from the farm, no?
Fresh from the farm. Ayan, yung isda galing sa palengke.
Palengke.
Sa talipapa. Ayan, talipapa dito.
Yeah.
Ayan. Mm. Sarap ng gulay oh. Ayan, kukuha naman tayo ng itlog man. Mm.
Puro bagong luto lahat yan, ha?
Tuyo man.
Ito yan.
Mm. Dilis.
Dilis.
Dilis. Mm. Ito naman, itlog na may kamatis. Ayan. Tulo. Bali yung mga gulay rito guys, may talbos, may talong, may pechay, may mustasa, may... Ano isa pa? Karabansos. <laughs> Hindi ko alam yung gulay na yun, pero palag lang. Ayan man oh. Hmm. Bangus. Pritong bangus. Ah, sarap. The perfect bite ni Ninong Ry. Mm.
Mm. Panalo?
So guys, may papakilala nga pala ako sa inyong kape, no? Ito nga pala yung rice coffee ng Grain Smart. Low calorie and decaffeinated. Bale, mga ingredients nito ay meron siyang ah, barley, moringa, okra lean, mangosteen. Tapos no sugar siya kasi ang nagpapatamis dito ay stevia. Marami nga pala itong mga benefits, no? No palpitation, helps heart health, ah, helps mental health, helps skin health, helps burn fats. Tapos mataas ang antioxidant nito kaya kahit kumakain ako ng mga street foods, mga putok-batok, eh nababalanse dahil sa mga ingredients ng rice coffee. So, pag ito ang kape mo, siguradong healthy ka nito. Sarap!